Alas sais trenta ng gabi dito sa Shinjuku. Halos winter na at nagbabagsakan na yung mga autumn leaves. Ito rin ang tamang panahon para ibagsak ang pinakamasarap na ramen dito sa Shinjuku.
So, andito tayo sa Shinjuku, katatapos ko lang ng trabaho. Ngayong gabi ay pupunta tayo sa isang pinakasikat na ramen dito sa Shinjuku. Isang tonkotsu-based ramen. At sabi nila, sabi nila ito daw yung isa sa pinakamasarap na ramen. Kaya tara na, ten minutes walk lang. Uh!
Dagsaan ang mga tao sa mga oras na to. Rush hour sa tren at unti-unting napupuno ang mga kainan. Pero sana hindi ganun kadami sa pupuntahan nating ramen.
Itong ramen shop na to ay tinatawag na Tatsunoya Ramen na galing pang Fukuoka. At ang specialty nila ay tonkotsu ramen. Yung soup niya is pork base. Pinakulo ang buto ng baboy sa mahabang panahon. Gusto niyo ba ng konting tour bago tayo pumunta sa ramen? Western Union po, Uniqlo.
Ito yung pinakabungad papunta sa main area ng Shinjuku. Mas maraming shops at mas maliwanag. Dito rin matatagpuan yung isang sikat na eskinita.
Six minutes na lakaran na lang mula dito. Isang diretso lang talaga, no? Total, nandito na rin naman tayo. Ikot ko kayo ng konti sa, sa Omideyokocho, mga kaibigan. Isang uh, sikat na parang eskinita na punong-puno ng kainan. Yan ang Omideyokocho. At ngayon, pasok na tayo.
Dito mo makikita yung pangyayari noong panahon ng Showa period. Kaliwa't kanang yakitori, kampay at mga nakasampay na parol.
Puro yakitori. Mausok, mga kaibigan.
Para kang nasa ibang dimension. Bawat anggulo may kwento. Punong-puno ng kultura at kasaysayan.
So halos lahat ng pwede mong matikman na mga Japanese food. Ay, hindi pala lahat, no? Mga inihaw-ihaw. So na, na-trigger na ako sa gutom, mga kaibigan, no? Daming sticker dito. Ayun pa, ang dami mga nakakabit na sticker. Kahit saan may sticker, mga kaibigan, ano? Mga vending machine.
Excited na ako humigop ng mainit na sabaw, yung may tamang umami at hindi makapal yung noodles. Malapit na tayo sa puntong ito.
Ah, ganda oh. Yun. Diretso lang tayo dun. Dalawang talon na lang, mga kaibigan, nandun na tayo. Uy, Ichiran! Mga kaibigan, yung nakikita nyo sa tapat, ang Ichiran Ramen. Hindi kaya ito na yon? Daming ramen dito. Ito nga no, itong Ramen Tatsuya, mga kaibigan, tinayo ito noong nineteen ninety-nine. Galing Fukuoka yung recipe nila. Ngayon, meron silang sinasabing salitang kando. Ang kando daw, ito yung nararamdaman mo na sobrang excitement at saya sa napakagandang experience. Ito yung mission nitong ramen shop na to. Nabasa ko lang. Ito yung awe feeling, yung Excitement na satisfying feeling na ng isang bagay na na-experience mo, kando. Ngayon, hindi ko alam kung mararamdaman natin to, no? Tignan natin kung totoo yung kando na feeling once na humigop tayo ng sabaw. Lalo na ngayon na naninigas yung mukha ko. Sa sobrang lamig ng, uh, halika na, kandohin na natin yan. Kando.
Kando, ito yung feeling ng emosyonal na pagkamangha sa nararanasan mong bagay. Pero hindi ko alam kung mararanasan natin to dahil sa umpisa pa lang, ang haba na ng pila sa labas.
Yan ang ramen shop. Pero parang wala naman tao, no? Baka hindi pila yun, nag-assume lang ako. Halika na. Ishishishi. Ay.
You have to stand in the line first.
Ah, okay. Okay, thank you. Dito na tayo eh. Ay, nakabuhay. Kita-kita lang, no?
Hindi pa man tayo nagsisimula, sunod-sunod na yung mga pangyayari sa buhay ko na taliwas sa kando.
Pumasok yung takip ng earphone sa loob ng tenga ko. Yung goma. Kailangan ko ng panungkit mamaya kasi matutulak.
Pagbili ng ticket, bumalik tayo sa pila sa kahabaan ng maginaw na kalsada.
Grabe mga kaibigan, no? Halos mahigit isang oras na akong nakatayo dito sa labas. Kami. Sobrang lamig, no? Ang hirap. Ang lamig ng mga daliri ko sa paa. Pero syempre hindi naman kasalanan ng ano to, ng ramenan dahil ayan lang talaga sila ang magagawa nila. Maliit na ano lang sila. Kumbaga, ano nga yung sinasabi ko kanina? Kondo ba yan? Pondo. Yung feeling of ano, excitement. Sa puntong ito, hindi tayo napapakando, no? Yung tenga ko, nakakabahan ako.
Kinalimutan ko muna yung nakabara sa tenga ko dahil sa wakas makakakain na tayo. Mararanasan ko na yung kando na sinasabi nitong Ramen Tatsuya. Kando. At ito na yung tonkotsu mga kaibigan. Presentasyon pa lang panalong panalo, yung amoy at kulay sabog na sabog. Higupin na natin para maranasan natin yung kando experience. Boom! Kandong kando mga kaibigan.
Kanda, kanda. Wakanda forever.
Excuse me, sir, we just give you the, the next order. We have the like light special one.
Mali na bigay na noodles sa atin mga kaibigan. Hindi ko alam ba't ganito yung nangyari sa buhay ko. Pero take two para sa kando.
You want to change it?
Yeah, yeah. Mali pala yung kinihigop ko. Ba, sarap na ako na. Ba. At least, natikman ko parehas. Ito yung light ramen, mga kaibigan.
At ito na mga kaibigan, dumating na yung ramen na inaasahan natin mula Fukuoka, ang pinakamalupit na tonkotsu ramen sa buong Shinjuku. Dito sigurado na ako na mararanasan ko yung kando ng buong buo.
Kanda, kanda.
Ito pala yung pakiramdam ng kando, yung feeling of excitement, yung sabaw, yung soup. Ito yung pinakamahalaga na magdadala sa flavor nito. Yung baboy o yung chashu pork may pagkalasang lechon, may aroma at may katas mga kaibigan, juicy. Yung noodles mga kaibigan, tamang-tama lang yung consistency, hindi matigas, hindi soggy. Yung itlog, creamy, yung loob na lasang may pagka-mayonnaise. Sapul na sapul mga kaibigan, yung buong katas ng umami ng lechon at buto ng baboy na pinakuluan ng mahabang oras. Nadala nitong ramen na to. Nadala ako papuntang Fukuoka. Must try. Highly recommended. Pero wag sa gabi siguro kasi mahaba pila. Siguro mga tanghali.
Well, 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 nakaraos tayo mga kaibigan. Uminit yung aking katawan. Ang masasabi ko lang is, kando-kando. Naninigas pa mga daliri sa paa, binawi ng isang higop ng ramen. Higa na. Chani, alam ko may chani rito eh. Ayun oh. Nasa harapan ko na. Kaya kaya nito? Ah, kaya naman dito, dito ba ako magsusungkit sa labas? Ito yung tinadhana sa atin eh. <laughs> Excited na ako mga kaibigan. Makakaya naman yung mga tao.
Akala ko sa ramen na magtatapos ang ating kando experience.
Dapat
Pero hanggang dito sa kanto ay nakaranas tayo ng kando.
Grabe, natanggal ko. Ito siya mga kaibigan. Grabe. Sarap ng feeling. Ang paghugot ng ano, nakabarak. Parang kando. Napakando ako dun ah.
Maraming salamat sa ating uh, maikling adventure after work. Marami tayong mga food adventure after six P M Kasi doon natatapos ang aking trabaho, no? So ayan lang mga kaibigan, no? Kita-kita ulit tayo ulit muli. Pupunta pala tayo Hiroshima sa Sabado, no? Hiroshima.